Ang una pong gawin para malaman ng mga kaibigan natin na tayo'y nahack at para aware sila na baka may mag-message sila gamit ang ating mga pangalan or ang ating picture sa Messenger. Kasi delikado po pag nahack ang ating Facebook account. So, unang-una, sa akin, ang ginawa ko, unang-una, nung hindi ko mapaandar yung aking, I mean, nung hindi ko ma-open ang Facebook ko, at sabi ng mga kaibigan ko, nawala na ako sa GC namin, nawala na yung account ko. So, ang unang pumasok sa isip ko, nahack na talaga ako. So, nagpa-post ako sa mga kaibigan ko na kasama ko sa bahay. Kasi, pagka nahack ka, hindi mo na magagamit ang Messenger mo. So, unang-unang gawin ay kung may kaibigan ka na malapit sa'yo, puntahan mo, magpa-post ka na nahack ang account mo. Kasi ang unang gagawin ng hacker ay maghahanap ng mga pangalan na pwede niyang i-message at manghihingi siya doon or gagawa siya ng mga drama para magkapera siya. Buti na lang, awa ng Diyos, wala ang nakuha sa akin. Pero yung pinsan ko na nahack, na hanggang ngayon ginagamit yung kanyang pangalan, pati email address niya kasi hindi niya na-retrieve. At laking pasasalamat ko sa Diyos dahil na-retrieve lahat ang aking account. Katulad ng Facebook account ko, ang email ad ko, pati Google, na ibalik kong lahat sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos. So, yun po ang una ninyong gawin, mag-post para walang magagancho ang nakahack sa account ninyo, Messenger account. Yun lang po. Sa susunod, yung iba pong tip. Maraming salamat.